Pero sa cinema, hindi.
And hello guys, my name is Nate and welcome back to my gaming channel. So ngayon guys, maglalaro tayo ng Blocks and Props. So, sa game na to, hindi tayo mahuhulog. Nagtatago lang tayo para hindi natin batuin. Para hindi tayo mabato ng mga nambabato. O, di ba? May nambabato ng trash can dun. Tapos tatago lang sila para hindi mo tamaan. Haha! Ganun yon. Tapos kapag ikaw naman ang babato, batuin mo kung ano-anong gusto mo. Batuin mo ang mga tao.
Uy, bakit babatuin yung mga tao?
Yun lang. Okay guys, tara na. Maglaro na tayo nito. Game over then we need. Oh man, starting load na agad. Nagsasalita pa ako. Maglaro muna tayo bago tayo mandaldal.
Mami,
Okay guys.
When Dion wakes up at 3 a.m.
Hintayin natin na mambabato.
Yeah, kasi pang umaga siya. Yeah, she has 2 hours ano, of baby.
Okay guys. So mampahulog na tayo. Okay guys. Uy! <laughs> Kita niyo yun? Uy. Tara, tago tayo dito para ko na patay din tayo. Oo, hindi niya ako nalaman eh, kasi akala niya tunay na patay lang ako. Oh man, I'm here. Oops, patay silang dalawa. Alam niyo ba yung song na to guys?
Hey.
L E dance.
Wait. Mami, kanino to?
Imagine is gone. I still all alone.
But why does it have ano, 50 pesos and 100 pesos?
Okay, tara na.
Dala niya kagabi.
Dito tayo matago. Sundan natin siya.
Pagka-uwi niya.
Oh, galing natin guys.
Ah, okay.
Dito naman tayo magsayaw. L
I was trying to reach for panyo eh.
dance.
Me? Naghahanap ako ng panyo po eh.
You are not alone. Okay, isa pa.
You are not alone.
May kasama pala tayo guys.
I am here with you.
Hi, Kuya Gray!
I'm still alone.
Kumakanta pa lang kasi Kuya Gray ah. Hi, Kuya Gray! Uy!
You are not.
Kuya Gray, Kuya naglalaro ka. Hi, Kuya Gray!
May pasok ako.
May pasok pala siya guys. Hindi siya nang lalaro. Joke lang yun. Kasama ko lang yun sa totoong buhay. <laughs> Okay, tara na.
You are not alone. I am here. Okay, mag-chat na tayo. You are not alone.
Classic Nathan.
I am here with you. Don't
Ay, grabe.
we far. Huh?
May na 9 na 10 na pumatay.
Away. Don't we far away.
Sino mga towel mo, Nathan? Wala akong nakikita eh.
I am here to stay. Okay guys, tayo naman ang mambabato. Okay, pataasin natin guys. Kasi mataas yung tower na yon. Okay, pwede siguro itong 34. Let's go! Uy, isa pa. Babawiin natin guys. Kasi ano eh, medyo mataas eh. Uy, hindi pa rin gumagana. Try natin ng hamburger. Ha! Sige. Apakaliit na ito eh, kasi maliit ng tao dito la. Hindi pa lang pwede ah. Boat! Try natin to. Uy! <laughs> Sige na, babain na natin guys. Grabe. Hindi abot. Uy! Okay guys, gumana na. Gumana na ang teknik natin, uy! Ay, wala na, wala. Guys, isa pa lang nahulog. Boom! Uy! Patay! Okay, okay. Uy! Patay! Ang galing ko mambato ah. Oh! Okay, okay guys. Dalawa na lang natitira. Ah. Okay, palitin natin. 30. Gawin natin 30 ng ano natin guys. Oh my God, dalawa na lang guys. Apakadaya no. Bakit may patay tao dito? <laughs> Ba't dito na patay?
Aba, ayaw mo talaga. Sige, sasapakin din kita. Uy! One coin! Okay guys, later pa natin. Try natin ng 28. Baka pag ito gumana na. Ayun! Gumana na kasi hindi nahulog. Ang swerte nyo! Aba, ano ba yan? Napaka ano, malas natin. Okay, isa pa, isa pa. Gawin natin 26 naman. Oh! Panalo ako! Na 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 na! Guys, I'm the winner! Ito na pa tayo kanina nakita ako dun eh. Ito lang pala yung kanina eh. Okay, tayo na. Okay. Nakaabot tayo. Okay guys, parang pwede tayo mag-shortcut kasi kinakabahan ako. Mamaya muna. Okay. Baka abot natin to. Oh, may hindi natin abot. Ang kulit natin eh. Dapat kasi hindi na tayo pumunta dito eh. Uy! Uy! Multik na! Madami pa kami guys kahit ang papatuloy killer. Wow! Right ko. So guys, kung nang-enjoy kayo sa video na to, kung nang-enjoy talaga kayo, huwag kayo kalimutan man like, man comment, man subscribe. Bukas ulit. Bye-bye. Peace so power.